mini vlog! For today's video ay day off ko na naman at paggising nga namin ng umaga ay napakahamog nga sa labas, kaya nga naman sabi ko kay Maya ay siya na nga lang kumuha ng video dahil hindi naman ako pwedeng lumabas dahil sa aking suot. After nga namin mag-almusal at gumayak-gayak ay nandito na nga kami sa school ni Maya. Eto nga, tiyahatid ko na nga siya at eto pa, ang maganda dito ay napakaaga nga namin. Napakaaga nga namin ba talaga? At eto nga, nag-request na naman siya na i-video ko nga daw siya habang naglalakad. So ako naman, syempre, i-video ko na ang aking anak. O diba? At pagdating nga namin dito sa loob ng school ay malapit na nga matapos yung flag ceremony nila, pero pinagline ko pa rin siya. At dahil Monday ngayon ay naka-schedule nga pala ako sa paglilinis at kasama ko nga dito yung mga mami na cleaners ngayong Monday, o diba? At ito na nga, sinimulan ko na nga tumulong sa garden para nga kapag lumaki ito ay pwede ko nang i-harvest. Char lang. At habang nagagarden nga ako dito ay nandito nga yung cellphone ko sa gilid. Pinatong ko na nga muna dito pero hindi pala alam ng mamshi na nakapatong nga yung cellphone ko dito. At paglipat ko nga sa kabila ay bigla ngang, bigla nga nahulog ang aking cellphone. O diba?
Ganda sana, oh.
For the family, and then Zumba for grade level, and then
Ay, sorry.
At after ko naman palang maghatid kay Maya, ay eto na nga yung sunod na ginawa ko. At dahil nga day off ko ngayon, syempre, lava day. Lava dito, lava dyan na naman. Pero ngayong araw na to ay konti lang naman ang lalabahan ko dahil nga nakapaglaba ako bago nga ako pumasok. At eto na nga, parang gusto ko nang yakapin talaga yung mga labahan ko, o diba? Nang matapos nga ako sa aking pagyakap sa aking mga labahan ay eto na, eto na at papaliguan ko na nga sila para nga bumangon na sila, o diba? Mamaya fresh na sila at mamaya isasampay ko na rin pala sila. After ko nga maglagay ng mga damit sa washing ay eto naman ang sunod na ginawa ko. Inayos ko na nga yung kwarto namin dahil nga pagising ko ay hindi ko nga muna to inayos para nga hindi kami malate ni Maya. Pero for now ay, pero for now, ano yun? English now? Ito nga pala yung mga routine na ginagawa ko kapag day off ko nga. Ay, syempre, ihahatid ko muna si Maya sa school at pagkatapos ko nga ihatid ay mag-aayos na nga ako ng kwarto namin. Ayos dito, ayos dyan, laba dito, laba dyan, at kung ano-ano pa ang mga pwedeng ayusin. At after ko naman may ayos yung kama ay dito naman ako sa aking mini table. Ayusin ko nga to dahil sobrang gulo. O, di ba may mini table na ako? Ang social naman, char lang. Mapapansin nyo ay ang dami-dami ng karton dito. Ito nga yung pinagsusulatan ko sa work ko. Para nga pagdating ko dito ay gagawin ko na lang sa bahay. O, di ba? May mini table ako pero sa anak ko naman talaga to.
Ay, nakikigamit lang naman ng kanyang mini table. O, diba? Pati mini table hiniram ko na rin sa aking anak. At dito na lang po magtatapos ang aking munting kwento at sana'y nagustuhan nyo ang aking binahagi ngayong araw na to. Gusto ko lang pala magpasalamat sa lahat-lahat ng sumusuporta sa MommyPia Vlog!